Top ten Financial Mistakes ng mga Pilipino. ten. Gumagawa ng maraming anak. nine. Nangungutang para lang makapaghanda. eight. Bibili ng iPhone para lang sumabay sa uso. Number seven. Ginagawang retirement fund ang anak. Number six. Ginagawang emergency fund ang magulang. Number five. Nagsusugal para kumita. Number four. Madalas sumama sa galaan ng barkada. Number three. Bumibili ng mga magarang sasakyan na hindi kaya i-cash. Number two. Lulong sa bisyo. Number one. Ang pinakahuli, bumibili ng mga bagay na hindi kailangan. Guys, please subscribe and share my channel para update kayo lagi sa mga videos ko. Salamat po.